Kung tayo ay matanda na, sana'y hindi tayo magbago.
Ako, ay meron na ako. Puti.
Magpakailanman, nasaan man ikaw ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y yakapin.
Palit na tayo, palit.
Oh, hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo?
Kahit maputi na ang buhok mo.
Kahit maputi ang buhok mo. At pagdating ng araw, aha, ang iyong buhok ay puputi. Gawan natin ng paraan.
Kaya huwag kayo magdaday.
Sabay tayong magpa-highlights ng mga buhok natin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Oh, ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi at wala na, meron pa ang buhok ko.
Happy anniversary po.